Ito pa lang yung sayo.
Hello, ganda.
Sino yan?
Wow.
Ayan, yung giveaways niya. Ayan, nandito na yung tarpaulin niya mga kanoypi. Maganda yung tarpaulin. Ang ganda ng pagka-design niya. Tapos nandito rin yung ano, yung giveaways. Ah. Uy, may milk na ah. Nandun na sa loob yung anak ko eh. Ano? Oh.
Pagod.
Pagod. Ah, nagutom. Gutom. Ah, may milk na no. Ah. <laughs> May milk ang bibi. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Lalabas kami nila Mrs. at Bibi MYKA, punta ng bayan. At magkakambas tayo ng ano, ng cake para sa birthday niya at binyag niya. So samahan niyo kami. No. Teka. Hey.
<laughs> Come on.
Hey. Tara, tara mga Kanoypi. Tapos na rin ako na ano, na nagpakain sa aking manok. Nakapagpalit ng inumin at nawashingan ko na rin kanina si Mia. Nailagay ko na rin yung reflector na sticker. So ayos na at malinis na siya. Grabe, <laughs> sobrang init. Pawis na naman. Bali, kukunin namin ngayon yung ano, yung giveaways para sa binyag niya at yung tarpaulin mga kanoypi. Ngayong araw pwedeng kunin eh. Yan. So samahan nyo kami. Okay? At nandito na si Mia. Papakita ko muna sa inyo si Mia. Ayan na mga kanoypi si Mia. So ayan si Mia ngayon. Saglit, lagay ko lang tong tubig mga kanoypi. So nandyan si Mia ngayon mga kanoypi. At yan yung nilagay ko na reflector na sticker. Ganyan lang. Ganyan lang sa bumper niya. Pwede na yan siguro mga kanoypi, basta meron. At sa likod, Ganyan lang mga kanoypi. Sa baba. Tapos dito. Okay na yan. Kitang-kita na siguro yan sa gabi. Simpleng reflector lang yung nilagay natin na design. Let's go, let's go! Sara ko lang yung gate mga kanoypi. Ayan, parada muna natin si Mia dito mga kanoypi. Ito na eh. Papunta muna tayo dyan. Tagata na dyan. Ay, nandiyan pa ata sa'yo. Oh. <laughs> Ito pa lang yung sa'yo.
Hello, ganda.
Sino yan?
Wow.
Ayan, yung giveaways niya. Ayan, magtatanong tayo dyan sa bakery ng ano, ng cake. Antay. Kararami kayo mati cake to eh. Ha? At sa kabila? Ito yung banger ko.
Nga.
Hindi tayo.
Doon na lang sa may hagdan. Tara natin. MJ, humawak ka kay tita mo, humawak ka.
Yan tay. Kuha kami ti cake. Paramid kami. Uy, no Merkules.
Ah, doon sa kabila pala, no, MYKA. Ayan, nandito tayo sa ano, bakery na gumagawa ng cake. Papagawa sana ng cake. Merkules.
Hindi naka-ready dito pa yun.
Ha?
Hindi naka-ready ko pinalaman.
Alam na yung kaka.
Ito na lang.
May mga design kaya?
Huwag ito kuya. Huwag ba?
So, nandito na tayo kay Mia, mga kanoypi.
Kamalan.
Ayan. Kunin ko na lang yung ano, yung yeah, giveaways, saka yung tarpaulin. Tapos uwi na kami. Oo.
Diyan ka sa gubat?
Kompleto na. Thank you, thank you. Oo. Ayan, nandito na yung tarpaulin niya, mga kanoypi. Maganda yung tarpaulin. Ang ganda ng pagka-design niya. Tapos nandito rin yung ano, yung giveaways. Ah. Oy, may milk na ah. Doon na sa loob yung anak ko eh. Ano? Oh.
Pagod.
Pagod. Ah, nagutom. Gutom. Ah, may milk na, no? Ah. <laughs> May milk ang bibi. Oh. Tara, uwi na tayo. Bili na lang ng ano, ng ulam mga kanoypi, tas kakain ng pananghalian at mamamasada na rin mamaya.
Yan si Dam. Ate niya tinaimas.
Hindi na sa amin.
Sure.
Yep. Take out, sir.
Win.
Sige, pwede lang po.
May sa to yung giniling.
Niling. Nga pa, sir. Diliguan.
Duwa to yun lang.
Ay, duwan. Okay.
Yan may isang dinakdakanan.
Hindi, dahil itong iba. Tawagin mo si Chit na magsandok ng ano.
Dalaga.
Chet! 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 Nga pa, sir.
May isang dinakdakan.
Sa dinakdakan. Ano, ate? Kain kay tita. Dining. Huwag na, di ba may hindi ah, bibigyan ko kayo ng isa lang sa order niya. Hindi ah. Ay, ikaw na nga ako.
Isa daw sa akin.
Isang order niya. Hindi, isa-isa lang. Hindi naman pwedeng pagsabay-sabay eh. Okay na, sir.
Sabaw ate.
180. Doon na lang, sir, ang bayad.
Ay, tara.
Yung dalawa, anong order nila?
Ayan mga kanoypi. Tulog na si Bibi MYKA. <laughs> Napagod. Pagod si MYKA. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. Tapos na akong mananghalian. Sana makahabol pa tayo. At half day ang pamamasada natin. Alauna na ng tanghali mga kanoypi. Ngayon pa lang tayo mamamasada. Kasi alam nyo naman, may ginawa rin ako kanina. Ayan, tapos pumunta pa kami ni Mrs. sa bayan. Alright, sana makahabol tayo ngayon mga kanoypi, no? Para may pambili ng ulam mamayang hapon. Let's go!
Tay, lay. Paano niyo?
Papataloy din ay, laglugan da.
Ha?
Ay, talog da.
Padidaglugan? Thank you. Ayan, kumita tayo ng 50, mga kanoypi. Ang buena mano natin. Ayan, may pasahero tayo.
Ano, pakita ko tayo nakakita si Jay. Batok kilaan.
Batog Piskulaan.
Kuan niya ngay kan tinindi ngay nga pangalan.
Oo. Ay, maanda. At tininti ko, puro 4. Ay, kantinante, pa niya?
Ah?
Mga kayaw.
Why?
Ito lang ni banda.
Kaya dadat pa mga nagdala ka. Ay, mga crack na.
When? Ante. Ayan, kumita tayo ng 30 doon, mga kanoypi.
Ang tinapay.
Magkano po?
Kano ba pamasahe mo?
30.
Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng ano, 50. Dalawang pasahero yung naisakay natin eh. Wala, full pack dito sa paradahan. Punong-puno ng tricycle. Wala tayong maparadahan doon. Kaya lagari muna tayo. Palangoy, palangoy. Ayan, may kumukuha daw ng tricycle dito mga kanoypi. Block 33. Dito pala yun. Nagpakasal. <laughs> 133.
Ay, pang
Papanan yan, tay?
SM.
SM. Same dyan, tay. Ayan, kumita tayo ng ano mga kanoypi, 50 pesos. Ayan, bumili na tayo ng ano, atay, balunan ng manok. Bili lang tayo ng patatas mga kanoypi. Ayan o, halagang 150.
Patatas.
Bye.
Ni.
Ano pa?
Ata lang. Tini, patatas. Nakabili na tayo ng panghapunan. Pang-umagahan pa pala, mga kanoypi. Pabili. Saan mo tayo?
10.
10 may isa? Sige, anim.
Anim po.
Yes. Anim na piraso. Alright. Kompleto na. Panggabihan. Almusal.
May palakayan na po tayo dito.
<laughs>
Mura sana kita barangay ko, Senior Ayay.
Oops. Awan na, di karuba. Pangadyay, plako, bagsakan. Ayan. Malisongan po na eh. Agatak si damin eh.
Ang tagal ng ano, pila mga kanoypi. Pangilan pa ako doon. Pansampu pa ata. Or pangwalo. Eh, nakabili naman na ako ng ulam namin eh. Dahil dyan sa ano, sa kinita natin sa pasada. Panggabihan, saka almusal. Kompleto na. Buti na lang kahit papaano ko kumita tayo doon. Naka 300 siguro yung pasada ko mga kanoypi. Hi! Saan punta?
Hi. Bye-bye.
Ay, ang ganda. Nakabike siya ah. Hello, bibe.
Ano nakatimaturog?
Uy, nakachinelas pa ah. Wow. No. Wow. Uy, ang galing ah. Babike na. Bali, mag-harvest ako ng itlog mga kanoypi. Ito yung gagamitin natin na lagay ng itlog. Para sa incubator yan eh. Ayan. Harvest tayo, no? Naglinis na naman pala ako kaninang umaga dyan sa ano, sa baba. Kanilang ipot. So, ayan mga kanoypi, pasok tayo. Ayan. Bali, kulang sila ng isa dito na itlog. Kulang ng dalawa dito, isa doon. Dito sa baba, kumpleto lahat mga kanoypi, nakapag-itlog. Ayan. So, kunin muna natin yung itlog ng mga decal brown. Mga decal brown na nangingitlog. Ayan. Oh, may itlog doon mga kanoypi oh. May itlog isa. Ayan oh. Bali, bumabalik na naman yung sigla ng mga decal brown na nangingitlog. Ayan, ang dami na naman niya. Pakabato ha. Ayan. Magaling na naman silang mangitlog mga kanoypi. Tingin ng itlog mo. Parang may sipon to ah. Wala to. Walo lang mga kanoypi. Yan parang siguro yung pangsyam. Ayan. So dito, harvest tayo. Ito, may jumbo na naman ako mga kanoypi. Yung ganitong jumbo na itlog, ulam ni MYKA yan.
Ayan, sarap mag-harvest mga kanoypi. Si Mrs. hindi pa niya na-try na ano, mag-harvest ng itlog eh.
Dakkel la dyan nagsira.
Oh. Ayan, sarap mamulot ng itlog mga kanoypi. Bale, 19 pieces lang na ano, puti.
Pinagdakkel talaga size na niya yun.
Jumbo nga, jumbo.
Talon samot kandi dilaw na. <laughs>
Yan sa'yo, MYKA, oh.
Ka, laki oh.
Ulam mo na naman yan, ulam mo. Now,
Ore, agita mo ni nagdarakkel na mutan na kita nagduman ni.
medium na nga yan.
Baka na medyo man.
Medium na rin to.
Darakkel na niya. Ito pa yun.
Oh, siguro, tanggalin na natin yung mga medium para iba yung presyohan niya.
Oo.
Ayan, may itlog pa ako dito mga kanoypi, oh. Ayan. May mga medium pa ako na natimbang kagabi.